Guys, babalik tayo ng bote. Eh, medyo matagal, tingnan nyo. Ayan, dami. Apat na bote. Kaya to. Kaya naman siguro to guys. Gaano kahirap to. Bibili tayo ng diclofenac. Agi. Op.
So narito na po ang mga nag-render ng resignation sa Malacanang. Inaantay lamang nila kung tatanggapin ng presidente ang kanilang resignation, pero habang hindi pa nakakatanggap ng confirmation ng kanilang resignation ay sumali muna sila dito sa Step in the Name of Love. Saan kaya ang mga bahagi o mga sangay ng o ng pamahalaan sila lilipat?
Kapapal yun uncle ko eh. Uncle, patira.
Magpakilala na po kayo, Hakbanger number one.
Alam na tilo sa.
What's up, Madlang people?
Walay diclofenac yo.
Wala.
Mga pay duara.
Ah, may mamura so wala ah.
Si Randy, forty-eight years old, uh, B S Criminology graduate and now working as a private company driver in Quezon City.
Oh. Duara.
Oh, parang, parang bagay sila ni Ate Rosalie. Nagsalita sila parang may oxygen dito. Ako nga po pala si Randy. Ganun na talaga yung boses. City! Parang pwede. Nakita niyo yung similarity? Pwede, pwede. Malay mo, singer din. Singer din po ba kayo?
Kuha ka na ng baso mo! Sa!
Oy! Mali kasi yung tinatanong natin, kumakanta ba kayo ng tama?
Guys, nakabili na tayo. Diclofenac, dalawa. Sukli eight. So, bali, siya is twelve. twelve ba? Lang. six, six twelve. Oh, six twelve. Ano siyang eight. Size isa. Antayin natin ulit to. Aso. Bigla may aso. Ah, dumami sila. Apat na. So, hanggang dito lang muna guys. Hindi na, five minutes tayo naglakad din. Lang guys, bali. Cut ko siya, tayo magpapaalam na guys. Oh. Bye guys.